DoCtor ni Billy Crawford emosyonal sa press conference matapos aminin ang tunay na sakit ni Billy Crawford. Doktor ni Billy Crawford sinabi ang kalagayan ng kalusugan ng kanyang pasyente. Nakatitig si Coleen Garcia sa harap ng mga kamera, may luha sa kanyang mga mata, habang pinakikinggan ang doktor. Alam niyang isang mabigat na pagsubok ang kakaharapin nila ng kanyang asawa. Puno ng pag-aalala ang doktor habang isinasalaysay ang totoong kondisyon ni Billy. Ibinahagi niyang matagal nang iniinda ni Billy ang isang malubhang karamdaman na matagal nilang itinatago sa publiko. Ayon sa doktor, ang sakit na ito ay bihira at mahirap gamutin. Sa mga salitang iyon, naramdaman ng lahat ang bigat ng sitwasyon, at lalo pang bumigat ang damdamin ni Coleen. Tahimik na dumaloy ang luha ni Coleen habang inaalala ang mga araw na kanilang pinagsamahan ni Billy, hindi niya lubos maisip na hahantong sila sa ganitong sitwasyon. Kasama niya sa laban ang kanyang asawa sa harap ng matinding pagsubok, at handa siyang gawin ang lahat upang masuportahan ito. Sa gitna ng press conference, binigyang linaw ng doktor na ang kalagayan ni Billy ay nangangailangan ng masinsinang gamutan at matinding pangangalaga. Sinabi niya sa lahat na si Billy ay isang matapang na tao at patuloy na lumalaban para sa kanyang buhay. Nakikita ng doktor ang determinasyon ni Billy sa bawat pagsubok na kanilang pinagdaanan sa ospital. Napayuko si Coleen, hindi maitago ang emosyon sa mga binitawang salita ng doktor. Naalala niya ang mga gabing hindi siya makatulog dahil sa pag-aalala kay Billy. Ngunit kahit na masakit, patuloy niyang pinapalakas ang loob ng asawa, ipinapakita ang kanyang buong suporta at pagmamahal sa kanya. Ibinahagi ng doktor kung paanong si Billy ay hindi nawawalan ng pag-asa sa kabila ng sakit. Sa harap ng karamdaman, nananatili siyang matatag at positibo. Saksi si Coleen sa bawat laban ng kanyang asawa, at sa bawat araw na lumilipas ay nararamdaman niyang mas nagiging malapit sila sa isa't isa. Sa press conference, binalikan ng doktor ang mga unang araw na nadiskubre ang sakit ni Billy. Ayon sa kanya, hindi ito naging madali para kay Billy at Coleen, ngunit ang kanilang pagmamahalan ang naging pundasyon ng kanilang lakas. Hindi sila kailanman bumitaw sa isa't isa. Sa tuwing natatapos ang mga araw na puno ng gamutan, si Coleen ang unang sumusuporta kay Billy. Nakikita ng doktor kung paano nito inaalagaan ang kanyang asawa, mula sa pagbibigay ng gamot, pagdadasal, hanggang sa pagdadala ng mga bagay na makakapagpasaya sa kanya. Sa mga oras ng pag-aalinlangan, si Coleen ang nagiging lakas ni Billy.
Ang mga kasama ni Billy sa industriya ay nagpakita rin ng suporta. Nagpadala ng mensahe sina Vice Ganda, Vhong Navarro, at Ann Curtis. Puno ng mga dasal at magandang salita ang mga ipinadala nila kay Billy at Coleen. Sa bawat mensahe, naroon ang pag-asang bumalik ang sigla ng kanilang kaibigan. Sa bawat panalangin at mensahe ng suporta mula sa mga kaibigan, nararamdaman ni Billy ang pagmamahal ng mga tao sa kanya. Alam ni Coleen na hindi sila nag-iisa sa laban na ito. Ang kanilang mga pamilya at kaibigan ay palaging naroon upang gabayan sila sa bawat hakbang. Sa harap ng media, binitawan ng doktor ang mga salitang, "Walang susuko." Ang mga salitang ito ay nagbigay inspirasyon sa lahat ng nakikinig. Bagaman mahirap ang laban, ang pag-asa na bumangon at magpatuloy ay nananatiling buhay sa puso ni Billy at ng kanyang pamilya. Nagpasalamat si Coleen sa doktor at sa lahat ng tumutulong sa kanilang laban. Hindi niya napigil ang maging emosyonal habang nagpapasalamat sa mga dasal at suporta mula sa mga tao. Nakikita niya kung gaano kamahal si Billy ng kanyang mga tagahanga at kaibigan, at ito ang nagbibigay sa kanya ng lakas na ipagpatuloy ang laban. Habang patuloy ang pagsasalita ng doktor, ramdam ng lahat ang pagmamahal ni Coleen para kay Billy. Sa bawat hikbi at luha, naroon ang isang pangakong hindi siya bibitaw sa kanyang asawa. Ang kanilang kwento ay hindi lang.